Shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ang gagawin natin ngayon ay bibisitahin natin ang tindahan ni Ate Rona. Uh, i-update natin mga kabindors kung uh, nakapagtinda na siya. At yan, mabisita natin mga kabindors. Kasi yan naman ay nabigyan na siya ng pangkaragdagang puhunan ng ating mahal na sponsor. Eh, tara mga kabindors at bisitahin natin para makita natin kung uh, ano, naituloy niya niya yung ano, yung kanyang pagtitinda. Tara, samahan niyo ako mga kabindors. Ito mga kabindors, narito tayo sa dating pinagtitindahan ni Ate Rona. Ah, hindi na siguro, wala na siguro siyang balak dito na magtinda kasi pati lamisa niya wala na dito. Ito yung punong kahoy na kanyang tapat sa kanyang lamesa. Ayan, dito siya nagtitinda nung mga nakaraan. Ito Mountain Heights High School. Ayan, pero hahanapin natin mga kabindors kung saan siya nagtinda ngayon. Kasi wala siya dito. Ayan po. Punta natin doon mga kabindors sa kanyang itinuturong uh, kanto na kanyang pagtitindahan. Baka nandoon siya. Kasi ang sabi niya, uh, medyo malayo ito sa kanyang bahay. Uh, mahirap maghakot ng mga kanyang kagamitan. Eh, tingnan natin mga kabindors doon sa kanyang itinuturong uh, pagtitindahan kung naroon na siya. Yan, samahan nyo ako doon mga kabindors.
A few moments later.
Ayan, dito sa kanto na ito mga kabindors. Dito sa kanto na ito ang itinuturo niyang pagtitindahan. Pero wala pa siya dito mga kabindors. Ayan po, dito sa may basketballan na yan. Wala pa siya dito.
Ito at may mga ano dito tinda. Ang sasarap ng gulay mo, tiya. May kanin kayo. Sige, pa-order nga ako isa. Kakain ako, gutom na eh. Yan dito daw, dito daw siya magtitinda mga kabindor sa kanto na ito. Wala, di pa natin nakita dito kung basta ito ang tinuturo niyang pagtitindahan niya. Kilala niyo po si Rona? Te, si Rona? Yung mataba?
Yung taga doon po.
Hmm. Sabi niya dito daw siya magtitinda sa kanto.
Hmm.
Diyan sa may manukan. Sabi manukan dito.
Ayan po, yung nakatayo na yun.
Ah, diyan. Yan ang sabi niya eh. Dito na lang sa gulay. Ayan mga kabidors, tapos na tayo nagkain. Ah, pasyalan natin dito sa bahay nila. Pasyalan natin si Ate Rona dito sa bahay nila. Ah, para makumusta natin. Eh, ito at ano na, tanghali na at wala pa naman siyang naikasang tinda. Yan mga kabindors, nandito tayo sa kanila. Sarado naman yung bahay. Ah, wala tayong naabutan dito. Siguro may pinuntahan yata. Ayan, balikan na lang natin mamaya mga kabindors.
A few moments later.
Ayan, binalikan natin uli si Ate Rona para ma-update natin. Baka nandyan na siya mga kabindors. Kasi kanina mga kabindors wala siya dyan.
Pagpadasal.
Saan nagpunta?
Hindi ko po alam eh. May pinuntahan po siya eh.
Hmm. Anong anong kuan?
Oo.
Nagpunta sa Padasal? Ano ba yan? Sabi mo kanina?
Hindi, may pinuntahan daw, may pinuntahan daw po siya. Hindi ko po alam. Parang doon po daw sa Padasal.
Hmm.
Pinuntahan po siya. Gabi na po siguro uuwi yun.
Kagabi na yon. Ah, ngayong araw, di kayo pumasok?
Wala pa kami pasok.
Ah, wala bang pasok?
Po.
Anong anong araw ngayon? Kalimutan ko ah.
Kahapon, ano, kahapon may pasok kami.
Kapon meron exam.
Opo, exam po namin.
Ah, may pasok, may pasok kayo kahapon.
Ngayon po wala na.
Hmm. Hmm. Kasi inano ko nga, akala ko magtinda na si mama mo. Eh, in-update ko doon sa mga pag pinagtitinda niya. Tapos dito sa kanto na sabi niya diyan sa magtitinda. Eh, wala man.
Nag-ano po kasi naglalaba daw po siya eh.
Abala pa eh.
Opo, tapos marami din po siya ginagawa.
Hmm.
Kaya ano.
Kaya pala eh wala ano.
Tsaka marami po siya inaasikaso. Tapos marami din po siyang nilabay. Yung kalabangan niya po kahapon eh.
Hmm. Ah, yung mga ano dito sa inuupahan niyo. Ano kahapon? Sabado? Ano? Sabado daw ang ano niya eh. Sabado daw ang kanya, laba. Parang hindi naman Sabado kahapon.
Tapos na ni Sabado, tinulong ako.
Ha? Ah,
Tapos palalaba din po siya nung linggo po.
ah bali dalawa ang laba niya sa isang linggo.
Oo.
Ah. Mhm.
Tuwing linggo po siya nag, mag ano, ay tuwing Sabado po siya maglalaba. Tapos yung linggo naman po sa amin naman po yung ginagawa.
Mhm. Okay, okay, sige be. Ah, iayos niyo lang yung inyong pag-aaral ano. At ah, ano, magsipag kayo sa pag-aaral para ano naman, makakuha kayo ng mga magagandang marating, di ba? No?
Hmm, wala po kasi si mama dito eh.
Mm.
Nagbiyahe po kasi tatlo po ata sila. Kasama niya po yung tagdadasal.
Ah, oo. Ah, sige, sige. Sige, be. Ah, dito na muna ako, no?
Sige po.
Ayan, mga kabindors, galing na tayo doon kay Ate Rona. Ah, hindi man natin nakausap si Ate Rona at ah, hindi rin siya nakapagtinda ngayong araw. Kasi ang sabi ni Jonela ay mayroon daw pinuntahan yung ano ba yun? Padasal ba yun? Ah, wala tayong nai-update ngayon sa kanyang pagtitinda mga kabindors.
Ah, di natin alam kung kailan siya magtitinda kasi bukas naman, kaysa isang bukas ay hindi ko siya ma-update. Kasi may anron ako uh, duty mga kabindors. Yan, uuwi na rin ako. Shout out sa inyong lahat na mga sumusubaybay sa aking mga vlog. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat din sa ating mga nag-i-sponsor. Thank you so much mo kay Ma'am Anonymous ng Pennsylvania. At saka sa iba pang mga nag-i-sponsor sa aking mga content. Kay Ma'am Jenny Bryan ng Australia, Ma'am Mirasol ng London, at saka sa iba pang mga nag-sponsor, Ma'am Liz Danred ng U S A. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. At saka Ma'am Tiranisi ng Japan. Thank you, thank you so much po sa inyong support. Uh, ngayon ay pauwi na ako at hindi natin na-update ang pagtitinda ni Ate Rona. Uh, siguro sa mga susunod na araw, kung mabalikan ko siya, makita natin kung gaano siya nagsisipag magtinda o hindi siya uh, nagsisipag. Dalawa lang ang ano doon, dalawa lang ang mangyayari. Yun mga kabindors, uh, hanggang dito na muna ang ating update sa ating vlog kay Ate Rona. Thank you, thank you so much po sa inyong pagsubaybay at panonood itong aking vlog, sa aking mga viewer at sa aking mga subscriber. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye po.